Alam mo ba na bawat uri ng relo ay may tamang tools na ginagamit sa pagbukas at sa pagsasara dito? Kung hindi gagamit ng tamang kagamitan, maaaring masira ang mga relong iniingatan natin. Kumusta mga kaibigan? Sa video na ito, bibisitahin natin ang mundo ng relo at alamin kung bakit sulit magpagawa ng relo sa mga eksperto o relo hero. Ang mga relo hero ay mayroong mga kagamitan na kailangan para sa pag-aayos ng relo. Ang mga opening at pressing tools ay mahalaga para sa pagbubukas at pagsasara ng relo ng maayos. Ang mga tool na ito ay dinisenyo para sa partikular na uri ng relo, kaya't mas madali at ligtas ang pag-aayos. Ang pagpagawa ng relo sa mga relo hero ay may maraming benepisyo. Tulad ng tumpak na pag-aayos, dahil mayroon silang karanasan at kaalaman para sa pag-aayos ng relo. Mga kagamitan, mayroon silang mga proper na kagamitan na kailangan para sa pag-aayos. Nagbibigay sila ng garantiya sa kanilang trabaho. Mayroon silang mga tip at payo para sa pag-aalaga ng relo. Bago magpagawa ng relo, tandaan ang mga sumusunod. Una, piliin ang tamang relo hero. Hanapin ang mga relo hero na mayroong karanasan at magandang reputasyon. Pangalawa, magtanong. Huwag mahihiyang magtanong tungkol sa proseso ng pag-aayos at mga kagamitan na gagamitin. Ikatlo, mag-ingat. Mag-ingat sa mga relo na mayroong sentimental value o mataas na halaga. Kaya naman, sulit magpagawa ng relo sa mga relo hero dahil sa kanilang mga kagamitan at expertise. Salamat sa pagsubaybay. Tandaan, ingatan ang inyong mga relo, magpagawa sa mga eksperto.